Hello, hello mga kapobre. Ayan mga kapobre, magluto tayo ng gulay. Ang gulay mga kapobre ay haluan natin ng balo na isda. Ayan mga kapobre, balo man yung mga kapobre sa mga Bisaya. Pero sa mga kuan Tagalog mga kapobre ay batalay. Ayan mga kapobre, no? May atsal, may kamatis, may luya, may sibuyas, at saka may green na sili. At meron tayong malunggay. Ayan mga kapobre, yung malunggay. Puro malunggay lang yan mga kapobre. Napakasarap niyan. Bakit? Ang isda mga kapobre ay aking piprituhin. So, habang painit tayo ng mantika sa ating kawali mga kapobre, so i-slice natin tong ating kamatis. Masarap tong kamatis mga kapobre kasi manamis-tamis. Tapos nag-iisa lang tong aking red onion. Ayan mga kapobre. So yung ating bell pepper mga kapobre ay dalawa to. Damihan ko ng bell pepper mga kapobre kay napakasarap ng sabaw pag maraming bell pepper, kasi ang bell pepper mga kapobre napapalago sa buhok to. Yan, tingnan nyo mga kapobre, di ba? Madaming bell pepper, dalawa to. So i-slice ko lang siya mga kapobre ng aking mga pangsahog ng ano, yung aking sangkap ng malalaki, kasi ang sangkap ko mga kapobre, ito lang. Ayan. Basta tinola ng mga kapobre, sinabawan, ang aking sangkap naman ay aking lang slice sa malalaki, hindi yung maliliit. Pag gisa, ayan, maliliit na. Ayan mga kapobre, o diba mga kapobre? Tapos mga kapobre, mayroon tayong tanglad. Ayan, so gawin natin, eh, paikot-ikot lang to eh. Kasi mamaya ang gagawin natin, sa pinakulo ang tubig ay sabay-sabay na natin to ilagay. Ayan mga kapobre, ono, aro, mayroon din tayong kuan mga kapobre, itong tawag na spring onion, sibuyas dahonan gud mga kapobre, og sa Bisaya pa sama na ay. Ayan mga kapobre, pag gusto niyo tong aking video mga kapobre, eh, paki-share lang. Mao tay sudan sa mga pinobre mga kapobre. O sa pobre ra man gud ta, so ang atong sudan ay pinobre. Labi na gid mga kapobre karon panahon na nga perti yung mahalas palitonon. Agoy Ginoo, magantos tag sudan ingon ani kay na parte mang lamian ning sudan na kay labi na kay sigig ulan mga kapobre. Gabuno kag ulan mga kapobre, grabe kinahanglan gid ta mag sabaw-sabaw. Ayan mga kapobre, no. May kamunggay pod mga kapobre, ang tawag sa Tagalog ay malunggay.
Ayan, moringa. Ayan, so haroso na to ni ay. Kapitan Haros, ayan, haros. <laughs> Ganyan, mag ano ng malunggay, maghimay-himay. Yan tawag sa mga Bisaya mga kapobre ay haros. Ayan, so mga kapobre, tingnan nyo ang aking video mga kapobre, pobre, panoorin nyo kung paano ko gawin ang batalay na isda na lagyan ng malunggay. Gawin nating sinabawan kasi gusto ko humigop ng sabaw mga kapobre kay ulan, malamig ang panahon. So kailangan talaga mga kapobre maghigop ng sabaw. Napakasarap ng sabaw ngayon kasi ulan. Ayan mga kapobre. So tingnan niyo yung bulaklak mga kapobre. Ang sarap nito mga kapobre na ano, ihalo dito sa sinabawan. Kung di lang ako nakakita ng asin maraming bulaklak, napakasarap nito pag ihalo sa sinabawan. Ayan mga kapobre, ano? Ang iba mga kapobre hindi kakain ng bulaklak ng malunggay. Kasi daw sabi nila nakakalason. Hindi ah, napakasarap nga eh. Ubusin ko tong malunggay na to mga kapobre kasi mas masarap pag maraming malunggay ang sinabawang isda. Gulay na may isda. Pero gulay lang mga kapobre, malunggay lang. <laughs> Wala nang ibang halo, malunggay lang. Gusto ko pure malunggay kasi ang malunggay kasi mga kapobre, ang daming benepisyo sa ating katawan. Ito ay antibiotic. O sa babae pang bagong panganak mga kapobre, ito ay papagatas. Ambot ka sa lalaki mga kapobre. <laughs> Ano kaya to? <laughs> Pangpakatas. <laughs> Di kung sa babae kasi pangpagatas, sa lalaki pangpakatas. <laughs> Ay joke mga kapobre, mag-joke-joke lang tayo mga kapobre. Ayan mga kapobre, oh. Ayan yung aking batalay na pinirito ko. Bago ko sabawan, iprito muna para lalong sumarap yung ating sabaw. Kasi pag hindi natin yan iprito mga kapobre, pag diretso natin yan isabaw, malansa yan kasi di natin alam yung isda kung ilang araw na. Kasi sa market lang tayo bumili, malayo tayo sa dagat, so di tayo sure na as in fresh pa siya. So, mag-ingat-ingat tayo kasi mamaya makabili tayo ng hindi na ano, kailangan iprito na natin para sigurado talaga. So, masarap kasi pinrito. Pero mga kapobre, bago ko iprito tong isda, no, ito, tandaan nyo, di ko lang pinapakita. Ang ginawa ko dito, binabad ko muna siya para pag naluto, pwede mo na siyang papakin. Tapos, pag isabaw mo na siya, ang yung mangyari naman doon mga kapobre, ang sabaw mo ay napakasarap dahil yung aking isda na batalay ay binabad ko siya sa konting asin na may kalamansi. Basta timplado siya mga kapobre. Ayan, tingnan nyo, brown na brown siya, di ba? O, napakasarap. Ayan mga kapobre, nagkulo na rin yung tubig na Ayan, nasa kasirola. So, ilagay na natin, mga kapobre, yung ating tanglad. So, mga kapobre, sabay-sabay na to ilagay ang ano, lahat ng sangkap nito. Eh, sabay-sabay ko na siyang ilagay para sabay silang maluto kasi di naman tayo magigisa. Ano lang siya eh. Sinabawan. Ayan, sabay-sabay na lahat. Ayan, mga kapobre. Ayan. So, aloy ah. Ayan, lagay na natin yung ginger. Ayan, lahat na yan, sabay-sabay na para sabay ding maluto. Pagkatapos niyan, mga pobre, pakuluan muna natin ng saglit. Pagkatapos, ilagay na natin yung ating iba pang ano. Ayan, mga pobre, ilagay ko na rin yung isda para mag-absorb doon sa sangkap natin yung ano ng isda, yung lasa ng isda, kasi yung isda bago ko pinrito nakababad na siya. So malasa na talaga siya, mga kapobre. So ilagay natin to lahat. Ayan, ibuhos natin. Ayan, mga kapobre, o diba, mga kapobre. Napakasarap ang sabaw nito, mga kapobre. So hindi na siya matawag og daan sa mantika, mga kapobre, kasi sinabawan na siya. So medyo mawala na yung mantika sa pagprito ng isda. Ayan, mga kapobre, no? Napakasarap tingnan. So mga kapobre, ilagay ko tong aking sibuyas dahunan. Ayan, yan din ang nagpadala ng mas mabango ang ating sabaw, mas masarap dahil may sibuyas dahunan. Spring onion, mga kapobre, at saka may tanglad din yan. So napakasarap ng ating sabaw. Ayan, mga kapobre, o diba? Sarap. Ayan, mga kapobre, takpan muna natin. Tapos, ayan na, kumulo na, mga kapobre. O, diba? Wow. So, ilagay ko na itong aking asin. Asin lang, mga kapobre, wala nang ibang ilalagay para hindi maraming kung ano-ano lang kasi marami naman siyang sangkap eh. So, ayan, mga kapobre, nilagay ko na rin yung aking malunggay. Napakasarap. Inubos ko yung aking malunggay para makain ko yung malunggay. Kasi ang malunggay, mga kapobre, ay gamot din to. Pag sumakit ang ulo ko, mga kapobre, magulay lang ako ng puro malunggay. Ayan. Hinihigop ko yung sabaw at kinain ko yung malunggay. Ayan, mga kapobre, o di ba luto na. Ayan, napakasarap. So, halu-haluin natin ng kaunti. Ayan, luto na. Wow. Pagkalami na lang gid sa sabaw. Mo ni sabaw sa pinobre. Ayan, mga kapobre, talagang lutong-luto na. Ayan na yung kalabasan ng ating tinulang batalay na giprito na hinaluan ng malunggay. Ayan. Gulay ang sinabi ko kanina, gulay na malunggay na may pritong balo ug sa Bisaya pa. Ayan, mga kapobre. So, paki-subscribe na lang, mga kapobre, sa aking YouTube channel. Ako'y magbababay na. Babush!